Ask ko lang bro, gaano kahalaga ang mga relikya sa buhay natin?
Uh, napakahalaga talaga ang uh, relikya sa buhay natin dahil yun ay paalala sa mga banal na may-ari mismo ng naturang uh, relikya. Uh, sa Ministry of Liberation, uh, Deliverance and Exorcism, napakahalaga po ang relikya, pero ang ministro, exorcist, halimbawa, na may dala sa naturang relikya, magiging epektibo ito sa kanyang uh, ministry kung siya mismo ay nagdebosyon sa naturang relikya. No? So, kailangan nagdebosyon siya. Halimbawa, kadalasan yung ibang mga exorcist ang ginagamit nila na relikya, yung cross mismo ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, may de- debosyon. Oh. Ang salitang relic, mula ito sa salitang Latin. Oh. Relique, meaning remains or something left behind. Kung tingnan natin ang uh, sa Ikalawang Hari, Kapitulo dos, versikulo trese, catorse.
Ito po ang ating mababasa mga kapatid. Dinampot niya ang nalaglag na balabal ni Elias at bumalik sa pangpang ng ilog Jordan. Hinawakan niya sa isang dulo ang balabal at inihampas sa tubig sabay sabi, nasaan si Yahweh, ang Diyos ni Elias? Nahawi ang tubig at siya'y tumawid.
Oh, so, napansin ninyo, relikya yan. Ha?
Mm. Nahati yung tubig sa relikya, Bro Wendell.
Oo, sa pamamagitan ng relikya ng banal. Relikya ng banal, no? Ikalawang Hari dos trese. At hindi lang yan. Yung buto mismo ni Eliseo. Dos Hari, Kapitulo trese, twenty twenty-one, Brad John Ray.
Namatay si Eliseo at inilibing. Nang panahong iyon, nakagawian na ng mga Moabita na salakayin ang Israel taon-taon tuwing tagsibol. Minsan, may mga Israelitang naglibing ng isang lalaki. Walang ano-ano, may natanawan silang pangkat ng mga tulisan na palapit sa kanila. Kaya't sa pagmamadali ay naitapon na lamang nila ang bangkay sa libingan ni Eliseo. Nang ito'y sumayad sa kalansay ni Eliseo, nabuhay ang bangkay at bumangon.
See? Relikya yan. Buto ni Eliseo.
Kaya nga kung balikan natin ang Marcos Kapitulo singko, versikulo twenty-seven twenty-eight, yung uh, pakibasa, Brad uh, John Ray, nang nahipo ng isang babae
Ma- mm. Sige, ito.
ang damit ng ating Panginoong Hesus.
Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya't napa, nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito, sapagkat iniisip niyang mahipo ko lang ang kanyang damit, gagaling na ako.
Oh, see? Eh, relikya pa rin yan. At alam nyo, kahit nga anino nakapagpagaling, anino ha? Gawa Kapitulo singko, fifteen, sixteen.
Dinadala sa mga lansangan ang mga may sakit at inilagay sa mga papag at banig upang pagdaan ni Pedro ay matamaan man lamang ng kanyang anino ang ilan sa kanila. Dumating din ang maraming tao mula sa mga karatig bayan ng Jerusalem, dala ang kanilang mga may sakit at mga pinapahirapan ng masamang espiritu at gumaling silang lahat.
O, anino lang yan. O. How about ang panyo at tapi? Gawa Kapitulo nineteen, onse, dose.
Gumagawa roon ang Diyos ng mga pambihirang himala sa pamamagitan ni Pablo. Kahit panyo o damit na kanyang ginamit ay dinadala sa mga may sakit. Gumagaling naman ang mga ito at lumalayas ang masasamang espiritong nagpapahirap sa kanila.
O, so, yon ay relikya, no? At napakabiblikal. Pero alam nyo ba na ang Iglesia ni Cristo pala, Brad John Ray, may relikya? Uh, Pasugo Magazine, Marso nineteen sixty-five, page one ni Benjamin Santiago. Noong ipagdiwang namin ang ika limampung anibersaryo ng Iglesia ni Cristo, sa pagtitipon daw na ginawa namin sa Araneta Coliseum, inilagay daw sa gitna ng libo-libong kaanib ang relikya ng tronong likmuan ng yumaong si kapatid na Felix Manalo.
Wow. Oh. <laughs>
Ang sabi niya, tutol kami sa relikya at ayaw daw kami sa relikya. Kailan naming sinabi ito? Meron ka bang ipakitang batayan na sinabi naming iyan? Hindi kami sa relikya tumututol. Walang masama sa relikya. O se?
Hello.
O, pag upuan ni Manalo, di yan masama.